Sir, may tanong lang. Bakit, sir, na naisipan niyo pumunta dito sa harap ng Senado?
Sir, kasi kami lumalaban kami ng patas. Sila, hindi sila lumalaban ng patas. Yung perang pinaghirapan namin, ninanakaw para sa panglamon ng mga pamilya nila.
Okay. Maraming salamat, sir, ha. May grupo ba kayo, sir?
Wala, sir.
Wala.
Kita-kita tayo sa September 13.
Okay.
Wala kaming grupo.
Wala kayong grupo. Okay. Malalayo ba? Saan ba kayo nanggagaling, sir?
Parte lang ano, sa Region 4 din.
Ah, okay. Okay, kita nyo po. Dumalaw lang, pumunta lang sila dito para lang maglunsad ng kanilang mga hinaing. Okay, thank you so much sa inyong lahat, mga kaime.